Hindi po maganda yung balita. Ako yung ano, diretso po kami ng ano nito kaTechRam. Rini-refer po kami ni doktora sa ano, sa Cabanatuan po, sa PGG. Sabi ko, uwi po muna kami, doktora, kukuha ng mga damit. Eh, diretso na daw yung baby. Pinapadiretso niya ako sa PGG. Ay, nako. Baby, pag-pray natin yung ano ni baby, kalusugan ni baby. Ano yung nararamdaman mo ngayon na? Huwag po kayong ano, basta manalig po kayo sa ating Diyos. Magtiwala. Magtiwala po tayo. Pero nakakabahala din yung mga sinabi ni doktor eh. Kaya mga ganyan talaga dapat na ano yan eh. Mga kompleto bakuna. Nagtataka ko bakit siya linalagnat ngayon. Emergency. Meron tayong emergency kaTechRam. Ano? Kumusta yung bata? Linis oh. Grabe. Sobrang linis. Ano? Walang ano talaga, walang dumi. Hello. Ah. Naglilinis. Oh, Kuya Robert! Si Kuya Robert pala to. <laughs> Okay ka lang. Ha?
Yung dalawa. Wala. Hindi.
Parang love na love mo talaga si Kuya Bagnim ah.
Ah?
Love na love mo talaga.
Ito yung siyempre, ito yung bunso namin.
Bunso!
Hindi ka ba swerte sa bunso namin? Harap, nagsasalita eh, wala pang ipin.
<laughs> Nasaan yung ano, yung tatay?
Ayan, ito yung
Gaano ba kainit? Tignan ko nga po. Hindi, okay lang yun. Hindi naman kita.
Bumaba na po eh, 37. Pinunasan ko na pinunasan.
Gaano po ba yung init niya kanina?
38 po.
38. Iniisip ko naman, baka sa ano yun, injection.
Sa sinaksak po kahapon siguro.
Okay.
Pinakaba mo kami, baby. Oo. Hindi, ang ano ko na lang din, pa-newborn screening siya, para sigurado.
Hmm.
Kasi kailangan yun eh, newborn screening. Dapat pala kahapon na diretso na eh. Ah, Ate Janet, pa-newborn screening na lang natin, para ano na lang din.
Hmm.
Kaso 'di ba nakakatakot lalabas ng ulan?
Oo. Tapos, ayan, linagyan na lang siya muna ng ano, ng cool fever.
Kaya inaano ko nga, sabi ko nga kay ate, kailangan parati sa kanya siya padedede kasi gamot yung gatas ng ina.
Mm. Malakas yung ano niyan, malakas yung anti, parang ano niya, anong tawag doon?
Probiotic.
Oo.
Yan ang gamot ng baby. Kasi wala akong alam na gamot pag baby ganyan eh. Kasi araw pa lang siya, 2 days.
Mm.
Kaya gatas talaga ng ina. Kuya Guy, ano, bigyan mo sila pagkain para makakain sila ng
Yeah.
may sabaw. Aalis ba?
Para newborn screening na rin. Ginulat ako ni Lola, nandito pala si Lola.
Eh, sinundo po niya ako eh.
<laughs>
Tumitirik daw po yung mata ng bata.
Ah.
Natakot din ako. Sabi ko, punas-punasan.
Nagtirik yung mata niya pala.
Tumirik po yung mata eh.
Ah, kailangan talaga ma-newborn screening. Baka ano. Maganda yung ganyan. Meron na lumalabas. Ayun. Oh. Tapos maganda niya, lahat po ng parang tubig niya may malunggay. Linagang ano.
Kaya nga po kumuha po ako malunggay. Sabi ko, ano yung kako.
Mm. Oo. Hindi, pero dito lang po marami. Malunggay. Mm. Ano lang, dede ka lang ng dede, ha? Para magkaroon ka ng, ano, pang-immune system. Sige po, dito po muna kami. Pakabusog ka lang, ate. Hintayin lang natin si ano. Hintayin lang natin si nanay makakain tapos punta ho tayo sa... Punta ho kami sa ano. Papa newborn screening ho kami. Mag-hello po kayo kay mama niyo, kay papa niyo, sa mga kapatid niyo.
Hello mga kaTechRam, kumusta po kayong dyan sa Zamboanga City? Sana walang bagyo dyan sa inyo. Ingat po tayo palagi, lalo-lalo yung sa mga nag-alaga sa papa ko. Maraming salamat po. Na, pero nandito pa kasi ako sa Manila, sa malayong lugar. Yan. At maraming sa pagtulong sa akin tulad ni sa'yo, sa Teram. Salamat sa kahit hindi mo pa ako kilala masyado na tinulungan mo pa rin ako. Maraming salamat po.
Oh, kaya Kuya Joshua, nako, pakalagay-lagay mo dyan sa utak mo yung kung ano yung hirap na pinagdadaanan ng dalawa. Ang kawawa dyan, mas lalong kawawa dyan yung baby. Gusto mong maging biktima yung anak nyo sa ano nyo, sa hindi nyo pagplano. Sagot!
Hindi po, kamo.
Pero kumusta yung araw mo ngayon, ate?
Kanina po kinakabahan.
Bakit?
Kay baby po kanina.
Kasi first time mong makitang tumirik yung mata, no?
Opo.
Ayusin niyo yung pag-aalaga, naku. Mapabayaan yan, sasakalin ko kayong mag-asawa. Malamig ba? Pagka malamig, sabihin mo ate, bawasan natin yung ano.
Hindi, okay lang po.
Ngayon, dito kami nagpunta sa isang hospital. Pinapakumpay naman si baby.
Opo. Kasi daw po bukas pa po yung ano, yung niya sa bata.
Ah, kung meron pong pedya ngayon, hindi na i-confine.
Opo. Wala na daw po eh.
Ah, okay. Oh, wait lang baby ha. Mag-ano lang tayo. Para ma-newborn screening ka na, yung ating angel.
Mahal ko Globe Postpaid.
Yung asawa ko tumatawag. Man, hindi yung ano, wala dito sa Magbitang eh.
Oo, matawag. Ano, sa Castro.
Castro, sa Baliwag na.
Huwag ka lang dyan kay... Oo, huwag ka lang dyan kay ano. Ay, kaya sa Ace.
Oh. Babiyahe na kami, Baliwag, mahal.
Oo, para kung sure na, hindi magbaliwag ka na lang. Sa Castro, di ba doon naman tayo nagpa-newborn?
Ah, okay, okay, Castro na.
Oo, para sure.
Okay, sige. Bye. Thank you, man.
Okay na.
Ah, yun po. Tumawag po si Nanay Jack. Kay Castro ko na lang daw po dalhin. Kung saan po na ano si Gian at saka si Gian at Ramshan, ang aming pedya. Si Dr. Rosemary Pinky. Biyahe muna tayo ng... Siguro wala naman pong isang oras.
Wala pa pong kalahati siguro yun.
Hindi, baliwag tayo. Castro. Kung walang traffic siguro, mga kalahating oras. Kakayanin ko, Yogos? Walang traffic? Sige, kaTechRam. Biyahe po muna kami. Update po namin kayo mamaya, kaTechRam, pagka napa-newborn screening na natin sa baby. Malaman na din natin kung ano po yung, kung doon ba sa... Pero sa tingin ko, yung paglagnat ni baby doon sa in-inject ni nanay ano, kahapon. Yun sa tingin ko.
Maako Globe Postpaid.
Ayan, tumawag ulit si Nanay Jack. Ah, mahal.
Kay ano daw, kay Emmanuel sa San Miguel.
Emmanuel.
Oo, kay sa San Miguel, sabi ni Tita Flor.
Saan doon?
Yung bago sa emergency, sa ano?
Tabi ng emergency.
Kaya try niyo muna doon bago kayo magbaliwag. Mas malapit-lapit yun.
Oh, sige.
Ano, balik kami sa Emmanuel.
Mm.
Okay, change ano kami, kaTechRam.
Okay. Sige, bye-bye.
Sige, mahal. Bye. Sige. Okay, so dito tayo. Balik tayo ulit sa Pa-San Miguel naman tayo.
U-turn.
Oo.
Buti yun lang.
Okay, sige kaTechRam. Mamaya po malaman po natin ano yung update. Yung cause ba ng paglagnat ni baby, doon ba sa injection? Mamaya na lang po. Thank you, kaTechRam. Dito tayo sa emergency.
Kaya niyo, sir?
Sir, tanong ko lang po, papa-newborn screening po sana kami.
Ah, pwede naman po. Kaso di po sa information po.
Dito po ba?
Punta po information para ma-assist po nila kayo.
Ah, okay. So, park.
Papark na lang.
Sige. Thank you. Thank you po. Ah, full, ano, puno. Okay, dito tayo, Papa, no? Dito tayo, Papa. Newborn screening. Yun lang, may papasok eh. Nakatulog na si Kuya Joshua natin. Nakatulog na si Kuya Joshua.
Natulog ba? Bagsak na pala si Joshua.
Ano muna, baba ko muna kayo dito. Tapos maghahanap ako ng parking. Tapos bababa rin din naman ako. Okay. Diyan na lang po. Kuya.
Ako.
Sarap ng tulog. Sige, tapos mag-park muna tayo. Sabihin mo lang newborn screening ate ha. Bababa din ako dyan. Mag-park muna tayo. I-assist naman sila. Park natin ng maayos to. Pinapalipat tayo ng hospital.
Saan daw po?
Tignan namin dito kay ano, Rodriguez. Mahirap sa ano.
Nakakain sila dito.
Saan sila?
Ayan, iyan mo na lang sila dyan, kuya. Okay. So, alam niyo, balita ko na, Nay, yung ano natin, yung newborn screening.
Po. Ano?
Okay. Ikaw na po magbalita, ate. Kumusta yung newborn screening natin?
Sabi, ano ba? 2 weeks pa po result daw eh. Tapos need magpa-pedya.
Oo. Hindi.
Pag daw po sila tumawag ng 3 araw, eh may problema po nun.
Marinig, mahina.
Pero po pag daw po hindi pa sila tumawag, mga 2 linggo, eh ano, titext po niya.
Ano ba yun? Nakakakaba na yung ano, nakakakaba. Pag-pray natin yung baby kaTechRam.
Sige po.
Tapos meron pang isang ano, sabi ni doktora.
Sige po.
Hindi, pupunta tayo dito sa harap.
Ah, sige po ba?
Ano po sabi ni Doktora, Nay? Pagka po umiyak siya?
Nangingitim po yung ano niya, yung bibig niya. Kailangan daw po talaga patignan sa pedya. Hanggang maaga daw.
Ngayon, kailangan natin mapunta dito kay Doktora Rodriguez. Inaano ko na sa loob eh. Kaso puno na, kahit ano na. Hanggang 10 lang.
Oo, hindi na talis.
Kuya Joshua, samahan mo muna sila doon. Yan, dito po tayo kay ano, kay Rodriguez. Doktora Rodriguez, ayun. Ayun.
Ayan. Tayo.
May motor sa likod. Oh, meron. Meron siya. Ayun ah. Ayun. Ay,
Ano po? Ay, nako. Hindi po maganda yung balita. Ako yung ano. Diretso po kami ng ano nito kaTechRam. Rini-refer po kami ni doktora sa ano, sa Cabanatuan po, sa PGG. Sabi ko, uwi po muna kami, doktora, kukuha ng mga damit. Eh, diretso na daw yung baby. Pinapadiretso niya ho sa PGG. Ay, nako. Baby, pag-pray natin yung ano ni baby, kalusugan ni baby. Ano yung nararamdaman mo ngayon na? Huwag po kayong ano, basta manalig po kayo sa ating Diyos. Magtiwala. Magtiwala po tayo. Pero nakakabahala din yung mga sinabi ni doktor, eh, no? Kasi kailangan talaga dyan, ingat. Sobrang ingat. Diretso na po kami ng ano nito kaTechRam. Abutin ng 2 oras yung biyahe, sa kalate.
Dalawa. Dalawa.
2 oras.
4.
Ha?
4. Pag dalawang oras.
Alas 4. Hindi ko lahat narinig, ate. Pwedeng paliwanag mo sa amin para maintindihan ng mga kaTechRam natin ano yung lahat ng sinabi ni Doktora, ate.
Na ano daw po, na posibleng magka ano, pneumonia. Ang baby. Kasi malakas po yung heartbeat niya tapos dry yung lips niya.
Kinakatakot ni Doktora, baka kaya ayaw niya tayong umuwi, kumuha ng ano, baka daw ano yun ulit, yung nakita mo kanina.
Convulsion. Si Ate Janet po nakita nun eh.
Ano nararamdaman niyo ngayon, Lola?
Kinakabahan po.
Makatulog muna.
No.
Malayo.
Malayo.
Joshua, doon ka kasi mainit eh.
Para ilipat, pagpalitin ko kaya.
Paano? Ah, mainit daw.
Wait lang po. Papara tayo. Ay, mag-ano lang ako dito. Buti nalaman natin yan hanggat maaga. Yan yung mahalaga. Nalaman natin hanggat maaga yung ano. Okay na.
Aba, okay na po.
Let's go. Ang ganda magpaliwanag ni Doktora kanina, no ate?
Kaya nga po eh.
Kailangan talagang ingatan. Pakakaingatan kasi napaka-fragile nung... Kay Doktora Lourdes Peña Rodriguez, maraming salamat po. Binigyan pa tayong discount eh. Maraming salamat po sa ano nyo, pagmamahal sa bata. Sabi nga niya, instrumental lang kami mga doktor. Kaya magtiwala pa rin kayo kay God. Manalig kayo sa Kanya, sabi niya. Si God pa rin yung magpapagaling dyan, sabi niya gano'n. Mamaya na lang po kaTechRam. Bigyan na lang po namin kayong update. Thank you po. Pag-pray po natin sa baby, kaTechRam. Sama po natin sa ano niyo, prayers po niyo. Mamaya pa po kami. Thank you kaTechRam. Mamaya na lang po. Nasa Paco Roman Street na po kami. Malapit na po kami sa hospital. Yung pong tatay kaTechRam,
Ayun, makakadaan sila dyan.
yung tatay po si Kuya Ega, yung tatay po nung baby natin. Hindi ko mapakali. Sabi ko kasi matulog na muna para magkaroon ng lakas. Tumawag po siya ulit. Dito mapakali. Magbus na lang daw po siya. Bali, papunta na rin ho yung tatay. Ito po yung ano, na ate.
Request.
Napakahaba po ng request ni Dr. Peña Rodriguez. Oh. Oh.
Ang dami na, oh. Dikit-dikit na sila dyan. Eh.
Pakita mo yung hospital. Ganyan kaganda.
Sabi na, alas 4 eh, sakto eh.
Oo nga no, 359. Galing mo Kuya, ano, Joshua. Anong pinaka ano nito Kuya August? Lahat po na nanunungkulan dito or sino mang nagpagawa ng PJG, kaTechRam, napaka ano lang, napakalaking tulong. Ang dami na actually ang dami na naming utang dito eh. Ilan na yung dinala namin dito. Tapos ito yung rinecommend ni Doktora. Hindi, dito tayo. Ah, entrance pasukan ito daw.
Eh, sa kabila.
Parking.
Ingat po kayo ha, yung paglakad-lakad, Nay. Ate, ang paglakad-lakad ha. Ingat lang sa pag-apak-apak. Pabalik ko tayo ngayon sa hospital kaTechRam para ano, malaman po yung update kay nanay na admit na siya. Thank you, Lord. Pero sana tuloy-tuloy na yung ano,
Nga po.
pagaling ni Angel natin, ang ating Angel. Dito tayo, no?
Opo.
Kumusta po yung ating Angel?
Eh, ayun po, okey naman po na, nandun na po sa loob.
Mm.
Ang ano lang po, eh, ano, eh, kinuhanan na rin po siya ng dugo tapos ina-X-ray.
Yeah. Mm.
Tapos po yun, baka po mamaya po malaman.
Okay, doon ho kasi yung pinano natin kaTechRam, yung pong pinano natin si baby, pina-newborn screening natin. Sabi nga doon sa isang hospital na pinaganuhan natin, 1 week. Pero kung tawagan ho kami after 3 days, ibig sabihin may something.
Hmm.
Pero pagpunta ho natin kay Doktora Rodriguez, ano, positive na kailangan talaga i-confine yung bata.
<coughs> Hmm.
Kaya yan, kinonfine natin, tapos malalaman na mamaya, no, Nay, yung
Opo, opo. Kung ano po problema ng baby.
bakit siya lumalagnat, ganun. Tapos ba't meron siyang ano, yung sinasabi ni Doktora po kanina.
Mm po.
So ngayon, ang ano dyan, Nay, hinihintay lang po natin si Kuya Egay, yung anak po nyo.
Opo.
Siya ang baling maiwan lang, hindi po pwedeng maiwan dalawa kasi na eh.
Oo. Kasi sabi nung guard, pag kung daw dalawa, yung isa sa loob, tas yung isa sa labas matutulog dito sa kalsada.
Mm.
Bawal daw ano.
Hindi, pwede naman siya dun sa hallway. Ganun talaga eh. Naantay lang natin si Kuya ano nito kaTechRam. Naantay lang ho natin si Kuya Egay yung